Mga food na pinuntahan namin sa Binondo, Manila. Tara, food trip muna tayo. First time ko mag food trip dito kasi dinadaanan lang namin ito. Dati kasi pag sinabi mong Binondo, Ongpin, ang nasiisip ko yung mga gold, yung mga jewelry na binebenta dito. So sabi ko, saka na lang ako pupunta dito kapag may pambili na ako ng gold. Pero dahil iba na nga ang panahon ngayon, may social media na, marami na ako napapanood na masasarap daw yung pagkain dito. Kaya naman, nagkaayaan kami magpipinsan papunta dito. Kaya let's G. So first namin tinikman ay itong tasty dumpling. Masarap siya lalo na pag may sauce na sakto ang anghang. Yung lasa, balance, sarap yung tipong kaya mong maka 10 pieces. Yung wrapper niya masarap din. Ito yung paborito ko eh, kahit sa siopao, ito yung paborito ko. Next stop natin ay dito sa Chuanke Restaurant. Titikman natin itong beef wonton nila in Xiaolong Bao.
At 84 years na nga daw sila nag-ooperate.
Sulit yung pagkain dito at may separate video ako nito kung gustong mapanood ng buo. Sa wonton, gustong gusto ko yung noodles nila at yung sabaw nila. Swak na swak lang dun sa lasa ng beef. At yung Xiaolong Bao, ang sarap ng sauce nila. Grabe. Next naman natin pinuntahan ito ang BG Select. Mayroon sila ditong fried Xiaolong Bao and rice cake barbecue. Next namin dinaanan na itong Estero de Binondo kung saan nag-shooting sina Coco Martin sa Batang Quiapo na nag-work pa nga dito si Coco Martin. So, na-curious lang ako kaya pinuntahan namin pero hindi kami dito kumain. Kasi nga loaded pa rin kami at ang hanap namin ay dessert. Kaya naman ang next stop namin ay dito sa Ingbitin at bumili kami ng hopia. Yung pinaka-flagship product nila dito sa Ingbitin, yung hopia na may ube at langka. Ang sarap nun, guys. Bumili kami ng kakainin namin at yung kasama namin bumili ng pampasalubong pero pag nagutom yan baka kainin rin yan. Char! Sobrang tagal na nga ang mga tiyang nitong Ingbitin dito sa Pilipinas kasi since 1940s pa rin sila, 112 na sila nitong 2004. Grabe, diba? So, pang fourth generation na nga raw nila ito at ang una dito ay yung kanilang lolo. Yung lolo nila ay nagpunta dito sa Pilipinas, wala siyang work dito and wala siyang matitirahan. Kaya nagpasok siya sa isang bakery at wag na raw siyang swelduhan. Pero dahil doon, natuto siyang mag-bake, natuto siyang gumawa ng tinapay at ng hopia. Kaya naman di kalauna, naggawa na siya ng sarili niyang bakery dito sa Pilipinas. At doon nag-start ang Ingbitin. So ang second generation nila ay ito na ngang anak at yung ama ngayon nung nagmamay-ari ngayon ng pang fourth generation. So yung anak si Jerry, pinagpatuloy niya pero dahil hindi siya marunong sa negosyo, nalugi siya. At nakilala siya bilang isang fire volunteer. At yun naman ang nagbigay daan para mas makilala yung kanilang hopia.
Wow.
So kaya naman nung naging successful na sila, naging advocacy nila yung pagtulong. So ngayon nga mga tiyang ay nakapag-donate na sila na halos 10 fire truck at 3 ambulance. Dito nga sa pinakamalaking building nila ay marami na silang produkto, hindi na lang hopia, from One flavor ng hopia to 20 flavors at napakarami na rin nilang flavors ng tikoy. Meron din sila dito mga xiaolong bao na naka-freeze at meron din sila ditong mga siomai, iba't ibang flavor ng siomai. Dito sa building na ito, even yung mga pampasalubong na locals and medyo Chinese ay meron na rin sila. At soon, magtatayo daw sila sa taas ng museum. Grabe, yaman, di ba? So, syempre, nauhaw na nga kami. So, pinaka-last namin ay itong Obi Pao, yung milk tea nila dito sa katapat ng In-Between building. Mas masarap siya kapag sobrang lamig na talaga. Kaya naman i-shake-shake nyo muna bago nyo inumin para hindi kayo matamisan. Kailangan matunaw muna yung yelo. At yun nga, finally, masarap nga talaga siya, mga chang.
Wow.
So yun lang, busog na. At pinahabol pa nga nilang ipatikim sa akin itong egg tart from Loro's Toast, kalapit ng In-Between. Masarap siya, malambot, walang matigas sa gilid at yung lasa, mild lang yung tamis. So yun lang mga chang for today's video natin. Sobrang busog, uuwi na. Bye! Abangan nyo pala yung wala sa plano namin pagbabagyo.